Sinabon naman ng mga senador ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa kabiguan na i-regulate ang operasyon ng mga POGO sa bansa. Sa pagdinig na isinagawa sa loob mismo ng ni-raid na POGO sa Pasay, sinabi Senator Sherwin Gatchalian na duda siyang ininspeksyon ng PAGCOR twice a week ang mga POGO, gaya ng sinabi ni Senior Vice President for Security and Monitoring Cluster nito na si Raul Villanueva. Igit po ng senador, nakakapagtaka na hindi man lamang nakita ng PAGCOR ang mga itinayong K T V, sex den, torture chambers at massage parlor sa mga POGO hub. Paliwanag naman ni Villanueva, pinagbawalan sila magkapasok sa POGO hub sa Pasay City at sa dormitoryo sa loob ito dahil sa posibleng violation of individual's privacy. Wala hindi daw silang police power at nakadepende lamang sa D O J. Pero hindi pa rin po mga kasama kumbinsido itong si Gatchalian at iniulit ang conflict of interest at ang pagbabanggaan ng mandato ng PAGCOR na mag-regulate at lumikha ng revenue na unang ipinunto ni Senador Risa Hontiveros. Kinalampag pa ni Hontiveros ang Malacanang na tuloy na pong iban ang POGO sa Pilipinas. Nakakaalarma aniya na nabigyan ng access sa bansa ang mga Chinese citizens sa magitan po ng POGO Hub na ginagawa namang pugad ng mga krimen. Puro pasakit lang din daw ang dala ng POGO kaya dapat na silang palayasin.